Nga guys, welcome to my vlog. Isa, andito na naman ako ngayon sa palengke. So ang daming tao ngayon dahil mag-alas sais na yan ng hapon. So andito na lahat ng mamimili. At uh, sobrang mumura ng mga isda po dito. So sisimulan natin dito mag-ikot sa may kanto na to. Ayan. Tambakan niya is uh, buraw, isang daan lang. So dumidingas pa yung mga mata. So dito torsilyo niya is uh, eighty lang. So yan. Dumidingas pa rin yung mga mata. So dito mga tulingan niya po is uh, sixty na lang. So sobrang mumura ng isda po ngayon kasi nga uh, maraming huli yung mga nangingisda ngayon. So medyo walang bagyo ngayon kaya marami mga isda dito. Tag isang daan na lang, one twenty na lang yung yellowfin. So dito tayo, ang daming mga tao ngayon namimili kasi sobrang mura ng mga isda dito. So yan, isang daan na lang. So yan, one hundred na matambaka. So yan, ang gaganda pa ng mga isda. So dito tayo. So maghanap tayo dito. Magkano yan, te? Puset, isang daan.
one forty.
Wala, isang daan pwede na yan, te. No. So dito, eighty lang din. Dorado nila dito, one sixty lang din. So dumidingas pa rin yung mga mata. Dito mga tulingan nila is uh, sixty na lang. Ayan. So ang dami dito mga isda pa rin. So yan. Dito marami pa rin. So yan. Kanya-kanyang diskarte na lang sa pagtitinda dito sa sobrang dami ng isda. Ayan. Kanya-kanyang alok na lang. So yan. Ginto, isang daan.
Ay, kaya mo po ng video dyan.
Yan. sixty, tulingan. Ayun, malasugi. So doon tayo kayo sa dulo, marami pa doon. <coughs> So dito marami mga isda pa rin dito. Ayan, one hundred, may eighty, suraan. So dito may mga tulingan nila, eighty na lang din. Ayan. Mangodlong, one hundred eighty, one twenty,
Tulingan matambaka.
sixty.
Tulingan buraw na lang.
Sa mga apo, sa apo. Sa apo na lang bawi. <laughs> Charot lang yun, Kring, ah. Ay.
Dito maraming mga isda pa rin dito, mga bago. Dito. May one twenty sila dito, dumidingas pa yung mga mata.
Lapu-lapu pa dito.
Mayroong one twenty sila, yan, sa gisi. May mga lapo-lapo rin sila. Magkano lapo niya, te? one sixty?
May bayad magkano presyo?
Ah, wala, wala, walang presyo daw eh.
one eighty.
one eighty daw yan. Maya-maya. Dumidingas pa yung mga mata. two hundred fifty daw yung maya-maya. Dito tayo, marami-rami dito eh. May gilid, yan oh. Oh. Sobrang dami dito mga isda. Mumura, mumura na oh.
Mamaya, bila ng oh,
Galunggong, fifty na lang din. Gadingas yung mga mata. Ayan. So, ang isda dito hanggang dulo. Ayan. At hanggang dito sa gilid, mayroon pa rin mga isda.
Kuya, lamayo.
Ito.
Sa inyo po.
Ayan.
Marlene, tulingan, eighty lang yan, sir.
Hanggang dito. So, hanggang dyan yung isda. Dulo sa dulo yung mga isda ngayon. So, so maraming mga maraming mga mura ditong isda. Kaya maraming pagpipilian. So, ang daming tao ngayon sa market. Kasi nga hapon na. So, hanggang doon na lang yung pagbablog natin. Kasi nga hanggang doon na lang din yung market na tinitindahan ng isda.